Okay, so <clears throat> welcome back mga kastigs. Another video na naman tayo ngayon. So kung nakikita nyo, so bagong setup na naman natin sa motor natin mga kastig. Yun, so pasensya na sa ngayon lang tayo maka-upload na naman, makagawa ng videos natin mga kastig. So ngayon mga kastig, i-review lang natin yung motor natin mga kastig sa dati at ngayon, kung anong pinagkaiba ngayon. So unahin muna natin yung setup muna natin, yung mga setup, yung mga pinalitan lang natin mga kastig, yung pinalitan lang natin. So sa mga gagaya, kung okay lang naman kung hindi kayo gagaya or gagayahin nyo. So para sa akin lang mga kastig, i-share ko lang yung ano, mga alam about mga alam ko sa motor. So i-share ko lang sa inyo. Okay lang naman kung hindi nyo gayahin yung concept ko. Okay lang mga kastig. So i-share ko lang sa inyo yung mga alam ko sa motor. So okay, first, nakaano tayo mga kastig. So titignan yung ano pinagkaiba ngayon sa at noon. Tignan niyo yung screen, yan yung motor natin noon. So ang laki talaga ng pinagbago. So napalitan lang tayo, nagpalit lang tayo ng ano, rim set. Naka-rim set lang tayo mga kastig. Naka-rim set lang tayo, tapos naka-lowered. Yun lang ang ano setup niya. Tapos sabihin natin yung ano. So yan, naka 60 60/80 yung rear at saka front na gulong. 60/80 rear at saka front. 60/80 yung mga kastig. Stock na sprocket, all stock na sprocket, dalawa yan. So dun sa harap na mga kastig, 2 inch 2 inch yung lowered ko doon. 2 inch yung lowered ko doon. So sa mga hindi pa nakakaalam sa kung paano mag-lowered, so ituturo ko na lang, pero ituturo ko na lang kung paano nyo gawin mga kastig. By the way, sa yung video ko na ano tutorial, so pagpasensyahan nyo na yun, to talagang bago yung motor natin doon, mahirap tanggalin. So ngayon
Ako hindi pumunta rito para lait-laitin, ha? Tandaan mo, ha?
ituturo ko na lang kung paano tanggalin mga kastig.
Yan lang naman kapag naglo-lowered kayo. Yan, so 2 inch siya. Oh. Tanggalin nyo muna yung ano, yung tapaludo nyo sa harap kasi para matanggal nyo tong ano na to. Yan. Back to back yan mga astig, may ano din sa kabila. Pag natanggal nyo na to, tanggalin nyo yan. Tanggalin nyo to. Back to back yan. Pagkatapos mga kastig, kuha kayo ng flat screw. Flat screw. Yan, ipa-flat screw nyo yan. Tapos, papasok nyo yung, huwag kayong ano mga kastig, kabahan na ano. Basta pukpukin nyo lang yung flat screw hanggang sa maging open yan. Tignan nyo naman yung na-damage niya na. Yan, tapos dito, pukpukin nyo rin dito. So dalawang flat screw gamitin nyo. Kung mas maganda pa, apat. Kasi tagi-isa-isa sila, isa dito, isa dito. Diyan. Ituturo ko lang to mga kastig, hindi tutorial to. Tinuturo ko lang kung paano tanggalin, paano mag-lowered. Yan. So, yan lang. Tapos pagkatapos niyan, pinukpok niya na tong baba. Tapos pagpukpok niya doon dito sa taas mga kastig, kusa na lang bababa yan. Kusa na lang bababa. So, ganun lang mga kastig yung simpleng pag-lowered. So, sa mga hindi pa nakapanood sa mga videos ko mga kastig na ito, twist type rim set, meron dyan. Tignan nyo lang sa baba mga kastig. So, mapanood nyo to kung paano nila ginawa. So, don't forget like sa video na to mga kastig and subscribe kasi madami pa tayong pag-uusapan tungkol sa ating XRM FI. Yan, so yan lang yun mga, yan. Gusto ko lang yung mga ganitong sticker, gold sticker na yan. So yan, kinuha ko lang dun sa ano, hiningi ko lang sa aking bro Only Works sa shop niya. So yan lang, yung pangit ng forma, di ba mga kastig? Yan lang yung forma. Yan lang forma natin mga kastig. Naka chicken pipe. Naka chicken pipe tayo. So ano pa bang ano ko? Yan lang, share ko lang yan. Tapos yung simple tie, yung tie plate. Sa Tuguegarao yan mga kastig. 1, di ko lang alam kung ano yung totoong presyo niyan mga kastig. Basta sa Shopee, di ko lang alam din kung ano. Basta maganda na rin yan kasi simple tie lang tayo. Yan, so okay, so pag-uusapan naman natin yung ano, lakas, kung anong pinagbago nito. So by the way mga kastig, ano na to, na test drive na namin to. Na test drive na namin.
Medyo matagal ko na matagal na akong ano nagpalit, mga ilang days, 3 days na ata mga astig bago ko nag-vlog ngayon. So ngayon, ngayong araw na to. So tinest drive na namin siya. Noon lang kasi mga astig sa ano, magulo lang yung ano doon, kung nakita niyo, magulo lang, parang 110 lang yung kaya niyan noon, yung stock pa lang, yung stock rim, tas stock na gulong noon mga astig. So ano, ngayon 120. Ako na nagsasabi sa inyo mga real talk, 120. Kaya niya ng 120 mga astig. Ganitong setup lang. Kanyang setup lang, 120. Sa mga hindi pa nakaranas, so subukan nyo to mga astig. Subukan nyo tong ganitong setup ko, 120. Sigurado yan. So pag hindi naman tumakbo ng 120 ay iwan ko lang, baka
Nangyayari nga sa akin yan. Eh, kaya nga, nararamdaman ko yung nararamdaman mo eh.
sag na yung motor nyo, baka medyo ano na yung makina niya. By the way, 5,000 pa lang tinakbo nito mga kastig. Yan, medyo 6 months pa lang to yung motor ko. So, yung i-share ko lang pala mga kastig, may limit yung takbo ng motor natin pag stock siya. Pag stock ECU. So, may limit. Pag palo ng 120 niyan mga kastig, hindi na aabot ng ano yan, hindi na mag-a-adjust sa 120 yan, hanggang dun lang siya. Tapos ano na yun, hindi ko lang sa Tagalog, magbubugak-bugak kung alam niyo yun, magbugak. Yung parang nahihirapan na siya mga kastig. Mahirapan na siyang ano, tumakbo. Yun lang, yun may limiter daw yun. So nagtanong-tanong kasi tayo sa mga kakilala nating mekaniko. So limiter daw yun mga kastig, lahat ng FI. Lahat ng FI may limit talaga yung takbo. Limiter niya yun kasi naka-stock ECU. So by the way mga kastig, kung gusto niyo lumakas ang inyong motor na hindi niyo pinapagalaw yung makina, ito lang, magpalit kayo ng ano, racing coil, tapos ano, ECU. Magpalit kayo yung pit bikes. So kung makakita ako ng ano, pit bikes ng, basta maghanap kayo ng pit bikes ng ECU ng pang XRM FI. So, yung pit bikes na kasi yung brand na yun, yun yung ano, ng, kasi may, ang ikakabit ko dito mga kastig, ECU ng RS 150 ikakabit ko dito. Pwede yon, basta FI, mga FI mga kastig. So pag tinignan nyo yung ECU nito, yung stock ECU ng motor natin mga kastig. Bilangin nyo yung pin. Bilangin nyo yung pin niya. Pag bumili kayo ng ECU ng sample, basta FI lang, mga FI mga kastig, sample yung RS 150 FI. Pag nakita nyo yung, pag sakto yung pin niya mga kastig, basta pag match lang, pag nag-match sila, pwede na yun mga kastig. So yun lang. Yun lang ang palitan nyo mga kastig muna. ECU at saka racing coil. Mamaw na yung ano nyo, sigurado yan mga kastig. Mamaw na madami akong pinagtanungan mga kastig na ano. Tapos kung gusto nyo din mga kastig, pwede din nilang i-convert yung FI natin, i-convert nila sa carb type. So yun nga, nakilala natin yung, hindi ko na babanggitin yung pangalan mga kastig. Carb type, FI XRM yung motor niya, pero kinonvert nila sa carb. Carb yung head, yung block at saka head lang, pinalitan lang yan nila ng pang carb mga kastig. So yun na nga, carburetor na nga talaga yung ano niya. So malakas yung motor niya mga kastig. Yun, doon ako kumuha ng idea mga kastig sa ano, basta pag pinalitan niyo na daw ng ICU, ECU niya pala mga kastig, okay na okay na yun. Tapos yung ano niya, racing coil, mamaw na yan. Kahit ganong setup lang mga kastig, okay na okay na yun. So lalakas yung motor ninyo. So ngayon mga kastig, so magpapasalamat lang tayo kay Only Works Motor Shop. So yung mga taga dito sa amin, visit lang. PM lang kayo sa kanya, ilalagay ko yung ano, Facebook name niya dyan sa screen niya. Tignan nyo na lang dyan sa Facebook name. Visit lang kayo sa kanya kung gusto niyo magpagawa. So doon tayo nagpagawa mga kastig sa shop niya. So yun lang mga kastig, yun lang yung konting ano ko. So sa mga hindi pa nakakaranas, hindi pa nakaranas ng ano, mga mabibilis, yung mga 90 lang takbo ng motor nila, subukan nyo lang yung mga ganitong setup mga kastig. Mamaw na yung motor ninyo, tatakbo na yan ng ano, maabot na yung limit ng motor niya, motor ninyo mga kastig. So totoo yung ano pala, share ko lang pala yung mga ano mga kastig. So yung tumatakbo ng 140, 160, totoo yun mga kastig. Totoo yun ng kapalit ng ano. Meron din, pag gusto nyo din magpalit ng throttle body mga kastig, pwede din yun, magpalit lang kayo ng piston nyo. Piston. So okay lang naman pala kung stock na piston mga kastig, okay lang yun, throttle body. Tapos ang importante ECU, kasi yun ang ano yun, Para hindi na hirapan tumakbo. Yun lang palitan nyo mga astig. So hanggang dito na lang tayo mga astig. So don't forget to subscribe and click the bell. Yun lang mga astig. So yun lang muna ang maano ko sa inyo.
What's up? What's up? So, yung that is Vince Ryan.